Hiraya. Marahil iba-iba ang dahilan sa ating patuloy na paglaban. Samot-saring kwentong iniukit sa ating nakaraan na magiging gabay tungo sa makabuluhang kinabukasan. Sa muling pagngiti ng araw, sa pag-indayog ng mga puno, sa pag-awit ng mga ibon, kasabay nito ang pagdating ng panibagong umaga. Sa magulo at mahirap na sistema ng mundo, isang palaisipan kung paano magpatuloy at tahakin ang daang malabo at hindi sigurado. Paano nga ba sisimulan ang panibagong araw kung kahapon ay hindi matanaw? Wari ko'y para bang naliligaw sa mundong binubuo ng ako at ikaw. Sa bawat umagang maingay, kalansing ng kaldero't kalay, hudyat ng panibagong simula. Pagkakataon sa buhay ay mamulat. Sa bawat baso ng kape na sa araw natin ay bumabalanse, timplang swak para kulayan ang hirap na buhay na hindi permanente. Ano nga bang bagay ang sayo ay pinaka-importante? Importante sa akin ang makapagtapos. Importante sa akin ang makahanap ng magandang trabaho. Importante sa akin na mabigyan ko ng magandang buhay ang pamilya ko. Importante sa'yo at marahil importante rin sa akin. Sa kabila ng hindi mabilang na pagkagapi sa buhay na mapang-api, patuloy tayong magbabakasakali sa mga oportunidad na nakakubli. Hindi lahat ay may pantay-pantay na pagkakataon. May mga buhay na sadyang sa iba nakatuon. Ngunit pare-parehas na may iisang tugon. Kailan nga ba tayo makakaahon? Ang buhay ay isang malaking pagpili. Pagpili kung magpapatuloy, pagpili kung magpapaanod lang sa agos, pagpili kung mananatiling nakagapos, pagpili kung patuloy na makikipagtuos. Pagpili. At sa iyong pagpili na manindigan, manindigan at hindi magpagapi sa pag-aalinlangan, pinili mong ipagpatuloy ang laban kahit na mismong tayo man ay nagugulumihanan.
Malayo-layo na rin ang ating paglalakbay sa daang malubak at nakatatanglay. Pero sinubukan mo at naniwala sa kakayahang taglay na malalagpasan ang bawat hamon ng buhay. Binabati kita sa iyong walang sawang pagngiti sa hinaharap na sa iyo'y bumabati dahil mananatili ang pagpili upang ang kinabukasang inaasam ay maani. Ang alaala ng nakaraan na bubuo sa bukas at walang hanggan, baunin sa iyong pagtuloy na paglalakbay sa mundong walang kasiguraduhan. Dahil naniniwala ako na sa iyong pagpili sa daang malayo man sa tahanan, makakamit mo rin ang buhay na makabuluhan. Hiraya.